Paglikha kay Adan at Eva. Noong simula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Nilikha niya ang araw at gabi, kalangitan at karagatan, mga halaman, hayop, bituin, at lahat ng nasa sanlibutan. Ngunit may kulang pa, isang taong mag-aalaga at magpapamahala sa kanyang nilikha. Kaya, mula sa alikabok ng lupa, nilikha ng Diyos ang unang tao at tinawag niya itong Adan. Hiningahan niya ito ng buhay at naging isang buhay na nilalang. Inilagay ng Diyos si Adan sa hardin ng Eden, isang magandang lugar na puno ng masasarap na bunga, malinaw na ilog, at lahat ng kailangan ng tao. Ngunit nakita ng Diyos na hindi mabuti ang nag-iisa si Adan. Kaya habang natutulog si Adan, kumuha ang Diyos ng isang tadyang mula sa kanyang tagiliran, at mula doon ay nilikha niya ang unang babae na si Eva. Sinasabi niya, "Ito nga ang buto ng aking buto at laman ng aking laman." Sila ay nilikha upang magkasamang mag-asawa, katuwang, at tagapangalaga na likha ng Diyos. Binigyan sila ng Diyos ng lahat ng kailangan at binigyan sila ng utos. Maaari ninyong kainin ang bunga ng kahit anong punong kahoy sa hardin, maliban sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Kapag kumain kayo nito, tiyak mamamatay kayo. Sa simula, si Adan at Eva ay nabuhay sa kapayapaan, walang kahihiyan at walang kasalanan, kasama ang Diyos. Ito ang simula ng sangkatauhan, isang kwento ng paglikha ng pag-ibig at ugnayan sa Diyos.